For today's video, pumasyal nga kami ng Malico gamit nga itong si TrayMax. Grabe guys, hindi ko nga ine-expect na maiaakyat ko dito si TrayMax dahil nga medyo may kabigatan nga yung sidecar niya. Tapos isama mo pa yung bigat ni Nanong at ni Missus kaya talagang nagdadalawang isip ako kung kakayanin nga ni TrayMax na makaakyat dito. Kaya sa video na to nga guys, isi-share nga namin nila Nanong at ni Missus yung naging adventure nga namin paakyat dito sa Malico, Pangasinan. Let's go! Ngayong araw nga guys ay sa wakas matutuloy na nga yung pagpunta nga namin ng Malico gamit itong si TrayMax. Basta biglaan talaga guys, matutuloy yan. <laughs> Syempre guys, maaga pa nga lang ay nakaredy na nga yung mga gamit at mga baon na dadalhin nga namin dahil magpipiknik nga kami doon. At dahil malayo-layo nga yung magiging biyahe natin kaya gagamitin nga natin itong pangmalakasan kong Evo helmet. Meron nga mga nagsasabi at nagko-comment na bakit pa nga daw ako nagsusuot ng helmet eh tricycle naman na daw yung gamit ko. Syempre ang number one reason lagi natin dyan ay for safety na rin natin habang nagmamaneho nga tayo kahit tricycle na itong gamit natin. Madami din kasing mga instances na hindi natin ine-expect kapag nagra-ride nga tayo. Tulad na nga lang na meron ka makakasabay mga dump truck na may dalang buhangin na biglang tatalsik sa mata mo. At ang isa pa, kapag mabilis na rin yung takbo natin, medyo mahapdi na rin sa mata kaya nagsusuot din ako ng helmet. Sa biyahe pala namin na to guys, bukod kay Nanong at si Missus, kasama ko din pala ang aking mga biyanan. At pagdating nga namin dito sa bayan ng Asingan, nagpagas muna ako dito sa sentrum. Abay guys, mahirap na, baka mabitin tayo ng gasolina pagdating natin dun sa taas ng Malico. At dahil nakilala nga tayo ni Bossing, kaya binigyan ko na rin siya ng ating sticker. Syempre sabay kaway na rin sa ating vlog.
Go, shout out kayo, shout out.
Shout out. Pagdating nga namin dito sa bungad kung saan mag-uumpisa na nga yung paakyat papunta ng Malico, ay nagpahinga nga lang kami ng saglit at nag-stretching. At syempre huminga na din ng malalim dahil mag-uumpisa na nga yung akyatan. Grabe guys, sa mga oras ng biyahe namin na to talagang kinakabahan ako dahil first time lang talaga ni TrayMax ang magbiyahe ng ganito. At fast forward nga guys, sa wakas nakarating din si TrayMax dito sa view deck kung saan nga kami nag-stop over.
Good morning, Malico. Grabe guys, napakaganda dito. Hey!
Grabe guys, talagang mapapawaw ka na lang talaga sa ganda ng mga view na makikita mo dito pag nag-stop over kayo. Pati si Nanong at si Missus ay talagang nag-enjoy at napawaw sa ganda ng mga bundok na makikita mo. Siya nga pala guys, kapag nag-stop over nga kayo dito sa view deck, meron nga siyang entrance fee na twenty pesos per head. Sulit na sulit naman yung twenty pesos na ibabayad ninyo guys dahil talagang sobrang napakaganda ng makikita mo dito na para kang nasa ibang bansa. Na mapapawaw ka na lang talaga sa mga view na makikita mo. After nga namin dito sa view deck guys, dumiretso na din kami kung saan nga kami magpipiknik at dun sa park kung saan makikita natin yung share ng tank. At eto nga pala guys yung update dun sa nasirang daan dito sa may Malico. So far guys, hindi pa nga siya totally tapos at naka one way nga ang kalsada na to, pero kaya naman at manageable na daanan. Meron namang mga D P W H staff dyan na nagbabantay kung mag-i-stop or mag-go para hindi kayo magkasalubong dyan sa gitna. Fast forward nga guys, nakarating na nga kami dito kung saan nga kami magpipiknik kaya dadalhin ko na nga itong mga gamit namin. At dyan din kasi natin makikita sa loob yung historical na share ng tank at pwede nga rin tayo mag-camping at mag-picnic dyan sa loob. Bali guys, eto nga pala yung mga prices. Pagpapasok nga kayo dyan sa loob, pakipost mo na lang tong video para mas makita mo ng detalyado. At bago nga kami pumasok, syempre hindi ko kinalimutan na magdikit dito ng ating sticker. At eto nga yung daan kapag pababa, medyo magdoble ingat na lang kayo dahil medyo matarik nga siya. At ang total pala na binayaran namin dito guys nung pumasok nga kami Ay four hundred pesos, kasama na nga dyan yung parking at yung mga gamit na dala namin.
At
Itong si Nanong kumain na nga dahil ginutom nga sa biyahe. Sa mga mahilig mag-camping, pwede nga kayo dito mag-daytime camping or pwede rin kayong mag-overnight camping dahil meron nga sila ditong designated area na pwede nga kayong mag-set up.
sa Syempre,
Siyempre, nag-ikot-ikot na nga tayo dito sa loob para masulit natin yung entrance at nilapitan na nga natin itong historical share ng tank na pwede ka nga pumasok dito sa loob.
yes
Yes guys, pwedeng pwede kayong lumapit, pwede kayong pumasok dyan at mag-picture-picture. Bali guys, ito nga pala yung makikita nyo dito sa loob ng share ng tank.
Pangalawa, ay hindi din po natin ipinagbabawal ang pagpapasok ng alak o anumang pong uri ng inumin.
Pagkatapos nga namin mag-ikot-ikot dito sa loob ay nagpahinga na nga kami at sinulit na nga yung mga view dito at yung simoy ng hangin. Grabe guys, talagang pag pumasyal kayo dito sa Malico, talagang mababawasan yung stress ninyo. Sobrang nakaka-relax talaga at makakalimot ka sa lahat ng problema, lalong-lalo na ang utang. <laughs> Charot lang. Kaya kung stress ka na at madami kang utang, nako, deserve mo ang pumunta dito sa Malico guys. At ayun na nga guys, after nga naming mag-unwind dito ng halos ilang oras ay bumiyahe na rin kami pauwi. At dito ko nga naramdaman yung doble-dobleng kaba na talagang hindi ko maipaliwanag dahil talagang pabulusok yung pababa dito sa daan ng Malico. Parang iniisip ko nga dito guys, Malico. Malico nga talagang inakyat dito si TrayMax. <laughs> Grabe guys, as in, preno lang talaga ang gumagana dito kay TrayMax. At talagang dahan-dahan lang talaga yung andar namin pababa. Pero syempre guys, nandyan yung pagtitiwala natin sa Diyos na talagang iingatan niya tayo sa ating mga biyahe, na siyang nagpapakalma sa ating isip para makapag-focus sa ating pagdadrive. At ayun na nga guys, after nga nating magbiyahe at ma-enjoy ang Malico, salamat sa Diyos dahil ligtas nga tayo nakauwi dito sa bahay. Another achievement na naman ni TrayMax nga na makaakyat at makapunta nga ng Malico. Kaya sa mga magtatanong kung kaya ba ni TrayMax sa biyaheng mga akyatan, kahit papano, kayang-kaya naman. O, paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Ride safe lagi and peace out.